Papatungkuan namin. Hindi, ito ako. Ako na mauna kasi ang pinaka-memorable, hindi ko naman pwede nang itanggi, kundi ang aking pagkakilala ko sa aking husband. Kasi yun talaga nakatuloy ko habang buhay. So makasabi ka talaga na grabe si Lord, yung talagang ginawang instrumento ang Pinoy Big Brother para makita ang dalawang
Jericho o Jason?
ah, Jericho. <laughs> Siya na dalawang kapatid. Kaya ngayon, nakabuo kami ng pamilya. So yun ang pinaka-memorable ko. Ikaw naman, Ruby.
Robbie, ikaw.
Ako? Um, pwede naman yung big night din, no? Nung ah, sa Araneta Coliseum, nakita ko na, oh wow, ang daming tao, overwhelming yung feeling. Tapos, first time ko marinig sa tatay ko na proud ako sa'yo, anak.
Oh.
First time. That night, that night. So parang, oh, okay. Ang sarap ng pakiramdam.
Chong, ikaw.
Um, ako kasi house guest ako eh nung pumasok. I was just there, I was just here for fifteen days. Pero ngayon nare-realize ko I'm so privileged to experience. Kasi tama yung sinabi ni Melai eh. Kakaunti lang yung makaka-experience ng loob ng bahay ni Kuya. And honestly, I enjoyed it kasi wala eh, para kang, para kang nakabakasyon. Ganun. But at the same time, now seeing the kids that I was with during that time, nakikita ko, na, na, nakaka-proud din as a kuya. Nakikita mo si Bailey doing his own thing. Nakikita mo yung mga nakasabay mo na, di ba, kanya-kanyang um, uh, career in their life. So, I'm, I'm just a proud kuya, like seeing them all the time.
Alexa?
Ang pinaka-memorable po para sa akin, I would say is nung na-evict po ako. <laughs> Hindi kasi, while you're inside po kasi, wala kang any idea about the outside world. Hayok na hayok kaming makarinig ng kanta or kung may dumaan na magsalita. So wala ka pong idea, even kung may nanonood ba. So nagulat po ako kasi nung paglabas ko kung gaano ka-warm yung pagtanggap ng tao. Sa akin, pati na rin po kay K D and the stories of other people. Sobrang memorable sa akin pag sinasabi nila na, napanood kita sa ganito, I'm so proud of you, you did this, you did that, ang galing niyo sa loob. So yun po, sobrang memorable sa akin. I may not have won, but I feel like a winner even if I left the house early.
Ganda. B, ikaw.
Ano po?
First Celebrity Edition kayo, di ba?
Ah, yes, eighteen years ago na yon, so medyo mahirap nang maalala. Pero similar to Robbie, parang Big Night ang pinaka syempre tatatak sa'yo kasi pagpasok mo nun, kala mo one week lang.
Ako hindi. Yung fireworks date nyo.
Ah, oo nga. Actually, madami. Nung edition namin, madaming nangyari.
Okay naman na. Ito naman wala. Sinabi ko lang naman na memorable sa akin yung
Memorable yun. And dami nangyari talaga ng audition, that first celebrity audition. Pero yon, yan, mga ganyan.
chill. Parang yan.
Yun, oo. Di na alam yun ng ibang mga Gen Z na ano, members of the press.
Oo, napanood ko yata yun.
Pero ang isa siguro sa pinaka-memorable for a lot of housemates, yung last week bago mag-big night. Kasi dun usually yung talagang pinakamahirap na challenge, pinaka like, ite-test ka talaga yung patience mo.
Right.
So, yun, yung buong last week to, to big night. Memorable. Madami.
Alright. Jai Milo.
Thanks, guys.